Yan, thank you po.
Like nyo, share,
Idol, idol. Sige po. Idol siya, idol yun. Bilis ng mga buhok. Pagkain para hindi mainit. Pag mahabang buhok, mainit. Oo. Para
Pintas ko muna.
hmm, dami na, no?
Eto na guys, nilalagyan na ako ng tali sa leeg. Ay, hindi pala, hindi yan tali. Ah, nilagyan ako ng tissue para hindi magkalat yung mga... Oh, ha? Ano, umpisa mo na kuya. Pogi yan guys, yung barbero ko. Ayan oh, naka-face mask lang. Pero pogi yan guys. Ayan oh. Ito yung uh, nagpapagupit ako guys na inaantok ako kasi medyo ano to guys eh. Medyo mabagal to ng kaunti. Pero pulido naman ang gawa nito. Ayan oh. Oh, ha? Kita nyo? Guys, ang gupit pala dito ninety lang ah. Ayan, ninety lang ang gupit niya. Aircon pa yan guys, aircon. So talagang antukin ka dyan. Kasi hindi siya mainit. Ayan. Kita nyo ba yan? Malupit yan si kuya. Matindi yan pag gumupit. Ilang ulo na kaya nagupit niya? Joke lang. Ayan. Kasi sobrang dami talaga nagpapagupit dito guys. May nakapila yan sa labas guys. Hindi ko lang nabidyohan. Ayan oh. So mga apat ata yung nakapila sa labas guys. Oh, ha? Hmm, yan oh. Medyo inaantok na si Kapalangga. Pumipikit-pikit na. Kaya kuya, bilisan mo na. Baka maya makatulog ako. Oh, ayan oh, kita nyo? Medyo papikit-pikit na si Kapalangga oh.
Guys, dito lang to ha. Ah, Republic Avenue lang. Ayan, uh, Nawasa line lang. Medyo malapit lang to sa amin. Uh, five minutes lang. So, ayan. Oh. Hmm, yan. Kita niyo si Kuya. Binibilisan na. Kasi medyo inaantok na si Kapalangga. Oh, papikit-pikit na. Guys, Sabado na pala ngayon ha. Monday, botohan na. Kaya bumoto kayo guys. Sayang ang boto nyo. Pero piliin nyo kung uh, sino ang uh, bubutuhin nyo. Kasi alam nyo na guys, uh, pera-pera ngayon. Kung may pera tanggapin. Ang importante, yung gusto mo ang bubutuhin mo. Oh, ha? Narinig nyo? Eto na guys, inaahitan na ako ni Kuya oh. Oh, Kuya, dahan-dahan lang, baka maahit mo yung uh, tenga ko ha. Mm. <laughs> Iyan oh. Binibilisan na nga ni Kuya. Ahit na ahit na. Kuya, wag mo putulan yung uh, patilya ko ha. Kasi diretso lang yan. Oh, ha? Kita nyo? Nagpalit pa siya ng ano? Blade. Mabilis to si Kuya talaga oh. Eh, yan na. Kabilang side na naman. Kuya, ha? Dahan-dahan lang ha. Baka matapyasan mo yung tenga ko dyan. Ayan na oh. Oh, may konting ano pa. Ay, uh, gupit pa oh. Talagang uh, pulido pag gumawa to guys. Ang ganda nito ng gupit ko. Nakita nyo ba yan? Oh, ha? Eto na guys. Tinatapyasan na ako ng buhok ni Kuya oh. Pinupulbuhan na ako. Ayan, may pahabol pa. Ayan na, may massage pa guys oh. Nakita nyo ba yan? Oh, di ba? Hmm, may massage pa sa likod yan. Yan ang maganda dyan. Hmm, di ba? Nag-request ako guys, patanggal yung bigote ko. Pero ano lang, mga two inches lang ang ititira. Ayan na kuya. Oh, di ba? Sabi ko medyo ano lang, uh, two inches lang ang itira mo.
Yan. Maganda yan sa barbero guys. Kahit anong hiling mo, ibibigay. Oh. Ha? Tapos na. Oh, isa pa. Ah, sa bandang kabila. Iyan oh. Hmm. Eto na guys, may, ha may pahabol pa na pulbo. Oh, ha? Ganyan kalupit si kuya guys. Iyan oh. Tapos na. Let's go na. Poging-pogi na. Iyan oh.
Eto na nga guys. Tapos na ang gupit natin. Ayan, nakita nyo ba? Ayan. Kasi medyo mainit ang uh, panahon ngayon kaya pinababaan ko ng kaunti. So ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye. I love you.